Sinasabi ni Grid na tinulungan niya ang kanyang mga magulang sa dinner. Dapat niya bang tingnan ang fan cafe niya? Hindi siya makapaniwala na ang dexterity stat mula sa loob ng laro ay nakakaapekto sa kanya sa totoong buhay. Naaalala niya na may narinig siya ng mga kwento tungkol sa mga taong nagpapahusay sa kanilang swordsmanship pagkatapos magsanay nito sa Satisfy. Sa isip-isip ni Grid, ibig sabihin, ang kanyang skill sa kanyang mga kamay ay nakakaapekto sa totoong buhay din. Sinasabi ni Grid na mayroon siyang mahigit dalawang milyong miyembro sa kanyang fan cafe ngayon. Kitang-kita niya ang mga epekto ng pagtaas ng kanyang katanyagan bilang unang user na naging isang duke. Sa isip-isip ni Grid na hindi siya makapaniwala na ang mga tao sa buong mundo ay curious at interesado sa kanya. Sa anuman actual na bilang, masaya na siya para sa bawat taong may interes sa kanya. Ang fan cafe ni Noe ay may two point seven five million members, mababaliw na talaga siya. Isipin na lang natin ito sa mabuting paraan, dahil master niya siya, tataas din ang kasikatan niya. Tinatanong ni Grid kung ano ito, anong ibig nila na sabihin wala siyang alam sa pet niya, anong klaseng katawa-tawa ito, an expert's analysis. Ang walang alam na si Grid ay walang alam tungkol sa kanyang pet. Ang pet ay isang bagay na nagbabago ng anyo at nagiging mas malakas kapag mas mataas ang antas nito. Gayunpaman, hindi nagbago ang itsura ni Noe mula noong international competition. Naniniwala siya na hindi nagawang pangalagaan ng tama ni Grid si Noe. Ang dahilan ay marahil dahil sa sobrang abala niya sa paggawa ng mga commercial at paglabas sa mga broadcast kaya nabawasan ang kanyang oras sa Satisfy. Nagbuntog hininga at sinasabi ni Grid na tang-ina niyong lahat ang daming niyong basher, mag-isa lang siya at tumigil na din siya sa paglabas sa mga broadcasting at ano pa ba dapat niya gawin, perfect kasi kayo, kala niyo naman madali lang ginagawa niya, at marami din siyang ginagawa sa pag-aayos ng mga bagay at dahil din sa Raiden. At saka, sobrang mababang ang pag-unawa ni Grid sa highest grade pet. Sa kaso ng normal na mga pet, bumaba ang kanilang loyalty habang matagal silang nakaalalay sa kanilang Panginoon. Kung ito ay bababa, babalik ang kanilang pet sa kanilang wild state. Dahil dyan, sa mga sitwasyon na ito, kung saan hindi niya kaya ang pet, tulad ng pag-log out, ilalagay niya ang pet sa inventory para maiwasan ito. Pero sa kaso ng highest grade pets, tulad ng wyvern, ang kanilang loyalty ay hindi madaling bumaba kahit humiwalay sila sa kanilang Panginoon. In other words, ang wyverns ay pwede talaga pakawalan. Dahil dyan, kapag pangalagaan niya ang isang wyvern, at kung madalas niya pakawalan ang isang wyvern para tumaas ang kanyang mga level mag-isa, ang paggawa nito ay practically common sense. Si Noe ay isang pet na higit pa sa wyvern, at ang ibig sabihin din yan na may karapatan si Noe na mag-enjoy sa mas mataas na antas ng kalayaan. Si Noe ay isang pet na lumagpas sa isang wyvern, nangangahulugan din ito na si Noe ay may karapatang matamasin ang mas mataas na antas ng kalayaan.
Sa makatuwid, ang hindi pagpayag kay Noe ng isang pinakamataas na uri ng pet na gumalaw na mag-isa ay nakakainsulto kay Noe. Si Grid ay walang karapatan na maging panginoon ng isang highest grade pet. Sa isip-isip ni Grid na hindi niya siya inilalabas dahil may purpose dahil ayaw niyang mag-share ng experience point sa kanya. Pero ang highest grade pet ay hindi madaling mawala ng loyalty at pwedeng lumakas ng mag-isa. Sinasabi ni Grid na horrible talaga ang pag-unawa niya sa mga pets. Mabuti na basa niya ito, bukod sa mga panahon na pinapakain niya siya, tinatago niya siya sa kanyang inventory. Dapat ito ay nakakasakal, sinasabi ni Grid na nagpapasalamat siya na tinuruan nila siya pero hiwalay na bagay ito. Ang pag-insulto sa kanya ay parehong pang-insulto sa Overgeared Guild. Hindi niya sila mapapatawad, lahat ng sinabi ng author ay lumabas sa kanyang mabahong puwet. Kilala niya siya sa personal, sa Riden, pinalabas niya si Noe at sinasabi ni Noe na ang pinakamalakas na demonic beast sa impyerno. Na si Noe, tinatanong ni Noe na oras na ba para kumain? Sa isip-isip ni Grid na medyo tumaas ang level niya nung tinalo nila ang ancient weapon, pero level thirty-five pa rin siya. Sinasabi ni Grid na ang lugar na ito ay tinatawag na Riden. Napuno ito ng mga masasarap na monster, sinasabi ni Noe na gusto niya ang mga masasarap na pagkain. Sinasabi ni Grid na kung may makita siyang kakaiba habang gumagala siya, kailangan niyang mag-report sa kanya. Ayos lang na kumain siya ng monster kahit kailang niya gusto. Pero siguraduhin niya na hindi siya makakasakit ng mga tao. Nagtataka at sinasabi ni Noe na master, huwag niyang sabihin na hahayaan niya siyang mag-isa. Sinasabi ni Grid na lumipad siya kahit kailang niya gusto. Bumalik siya kapag tinawag niya na siya, umiiyak at sinasabi ni Noe na malaya na siya. Pwede ba talaga siyang lumipad kahit kailang niya gusto? Napansin ng mga tao na may lumipad na isang pusa, isang maliit na itim na nilalang ang lumipad sa langit sa Riden. Nagpapasalamat si Noe at sinasabi niya na ang kanyang master ay ang pinaka-the best. Isang bagay sa hinaharap, ang araw na ito ay nakilala bilang Historic Day kung saan unang ibinunyag ng Guardian Angel ng Riden sa kanyang mga mamamayan. Sa real world sa A B C Capsule, may dalawang babae na lumabas sa capsule. Tumatawa at sinasabi ng isang babae na kahit tatlong beses kada linggo lang nila ginagawa ito, ang hirap dahil kailangan nila itong maging sekreto. I guess hindi ito makakatulong dahil lahat ng uri ng media ay sumusunod sa kanila pagkatapos ng laban sa Reinhardt. Ito pala si Sihi at si Sexy High School Girl. Sinasabi ni Sexy na pero masaya talaga ang araw na ito, di ba? Sinasabi ni Sihi na oo, nasanay siya sa bagong skill niya, kaya masaya talaga, level seventy na siya at level fifty-one na siya, di ba? Dahil ba sa mga equipment na binigay sa kanila ni Opa? Sinasabi ni Sexy High School Girl na Saintess at Saintess Knight. Nagagamit nila kahit mababa ang kanilang level, at maganda din ang kanilang class synergy. Dahil may advantageous na pagsimula nila, at sabi ni Young Woo Opa na dapat nilang bilisan na mag-level up at tulungan siya. May nagsalita sa likod at sinasabi nito na sabi niya na nga ba.
Sila si Ruby at sexy high school girl, sinasabi ng nakadilaw na buhok na lalaki na uwi na ba sila girls? Wala pang ten, bakit hindi muna sila makipaglaro sa kanila mga famous lady? Tinatanong ni sexy high school girl na naglalaro din ba sila guys? Pero hindi sila makakatulong, may mga ibang tao na naglalaro din, sa kanila na lang sila magpatulong. Sinasabi ng nakaitim na buhok na lalaki na ang basurang bastard na nag-iipon ng lahat ng magagandang babae. Sinasabi ng nakadilaw na lalaki na in reality, dapat maglaro siya sa kanila imbes sa mga narcissistic guys na ganyan. May dumating at sinasabi nito na nag-alala siya na baka ma-involve siya sa mga taong ganito dahil sa sikat siya. Lumabas lang siya, pero nangyari talaga ang iniisip niya. Si Youngwoo pala ang dumating at sinasabi nito na lumayo siya sa kanila, o tatawag siya ng mga pulis. Makikita nila kung paano niya tatawagan ang number na ito one one two, di ba? Kung pipindutin niya ang call, biglang kinabahan si Youngwoo dahil wala na siyang sapat na battery. Sinasabi ng nakadilaw na buhok na lalaki na kung ito si Greed. Ang lucky bastard na nakakuha ng magandang klase at ginagawa ang kahit anong gusto niya sa laro. Hindi ba sapat sa kanya si Jeshuka at si Yura? Dapat kumilos siya sa tugma sa kanyang edad. Sa isip-isip ni Greed na umarte siya ng ganyan dahil may tiwala siya sa pulis. Ano na ang gagawin niya ngayon? Sanay na siyang masuntok, pero wala pa siya experience sumuntok. Anong dapat niyang gawin? Nandito sila sa capsule room na ito on purpose dahil famous ang mukha niya, dapat lapitan na siya ng mga tao. Pero dahil dyan, wala din tao sa paligid, masama ito. Kung gusto niyang mabuhay, kailangan niya silang kausapin. Sinasabi ni Greed na hayaan ang mga bata, masamang desisyon ang ginagawa nila. Sinasabi ng Macho Papa na ano ang sinasabi niya, hindi sila gumagawa ng anumang krimen o kahit ano. Medyo nag-uusap lang sila, may problema ba? Sinasabi ni Sihi na pakawalan niya siya. Nakikita sa reaksyon ni Greed na galit na siya dahil hawak na nila ang kapatid niya. At sinasabi nito na tang ina niyo, hayop kayo, papatayin ko kayo. Sinasabi ni Macho Papa na anong ibig sabihin niya na papatayin, ang mga kwento tungkol sa nangyari sa kanya noong nasa school siya, na kumalat sa lahat ng internet, kaya niya bang masaktan ang mga tao? Sa isip-isip ni Greed na siya lang mag-isa, kung kailangan niyang lumaban, lalaban siya. Sinasabi ni Greed na bitawan niya yung kamay na yan sa kapatid niya, bago niya sila patayin. Sinasabi ni Macho Papa na kumita siya ng sobrang pera, magpasalamat siya sa kanyang kasikatan. Kung sikat siyang tao, dapat niya lang i-consider ang attention na ganito bilang positive. Bakit ang sensitive niya? Susuntok na si Macho Papa at sinasabi nito na bakit hindi niya subukan niyang pinagmamalaki niya pag mas sword na tanga. Sa isip-isip ni Youngwoo na pwede niya bang matalo ang isa sa kanila.
Nakasuntok si Yang Wu at nagulat ang dalawang kasama niya pati ang kapatid niya. Nagtataka din si Yang Wu at tinatanong niya din ang sarili niya na ano yun. Susuntok na ulit si Macho Papa at sinasabi nito na ang bastos na ito. Sa tingin niya ba magwawagi din ang swerte niya sa mga laban? Sa isip-isip ni Greed na talagang mabagal sa kanya ang kamao niya. Pareho ang nararamdaman niya nung nagbabalat siya ng bawang kahapon. Iba yan sa pag-swing niya sa sword niya pero pareho yung muscles na ginagamit niya. Lalo bang lalakas kanyang upper body movement kung focus niya ang kanyang lakas sa mga binti at hips niya? Susubukan niya, iisipin niya ang kanyang mga fingertip as a sword. Tulad ng sinasabi ni Piero, tinamaan ni Yang Wu si Macho Papa at napatigil ito at sa isip-isip ni Yang Wu na gumagana ito. Gulat na gulat at nagtataka ang mga abnoy at sinasabi ng nakadilaw na buhok na lalaki na kung ano nangyayari. Sinasabi ng nakaitim na buhok na lalaki na gumamit siya ng ilang uri ng trick, isa siyang fucking loser. Bigla siya siniko ni Yang Wu at sa isip-isip ni Yang Wu na mahina pa, pero mas maganda din ang visual acuity niya. Maliwanag niyang nakikita, sinunod niya suntukin ang nakadilaw na buhok na lalaki, at sa isip-isip niya na ang sarap na feeling niya nang pinush niya ang katawan niya ng sobra sa Cork Island. Nagsimula siya mag-training para maranasan niya ulit ang feeling. At ito ngayon supporting my muscles, sinasabi ng nakadilaw na buhok na lalaki na malakas siya. At hindi nila ito inaasahan, matigas siya, nagtataka at gulat na gulat ang nakaitim na buhok na lalaki kung bakit ganyan kalakas ang fucking loser na yan. Sa isip-isip ni Greed na mahina sila, kaya niya ito. Sinasabi ni Greed na anong ginagawa nila, lumakas din siya sa realidad. Sa isip-isip ni Yang Wu na kung susubukan niyang ang mga naalala at nararamdaman niya noong siya si Greed. Possible magawa niya ito, kahit ang footwork na ginagawa niya sa pagma-sword dance. Bigla napahinto si Greed, dahil hindi niya namamalayan na niyakap na siya. Tumatawa at sinasabi ng nakadilaw na buhok na lalaki na tama na ang pag-acting ng pagkilos na ganyan. Mukha ka tanga, sinasabi ng nakaitim na buhok na lalaki na huwag siyang maangas. Sa isip-isip ni Yang Wu na ito na ang kanyang limit. Hindi ba kaya ng totoong katawan niya na magtiis sa mga teknik ni Pagma? O mga maling akala lang niya, hindi, kailangan niyang protektahan si Sihi. Umiiyak at sinasabi ni Yang Wu na mga bata, tumawag sila ng pulis. May nagsalita at tinatanong nito kung bakit hindi siya tumigil. Sabay niyang sinipa ang dalawang abnoy at sinasabi niya na huwag maliitin ang mga sipa ng black belt taekwondo practitioner. Lalo madaling mabali ang ilong ng mga tanga tulad ninyo abnoy. Si sexy high school girl pala at sinasabi nito na nireport niya na ito at damadami na din ang mga tao at tinatanong ni sexy high school girl na kung gusto pa nilang mag-usap.
Tumatakbo at sinasabi ng nakaitim na buhok na lalaki na dumadami na ang mga tao. Tara na, sinasabi ng nakadilaw na buhok na lalaki na ano ba itong katawa-tawa sitwasyon? Bakit ang lakas niya? Tinatanong ni sexy high school girl na Youngwoo Opa, ayos lang ba siya? Tinatanong ni Youngwoo kung siya ay isang black belt taekwondo practitioner, dapat pinigilan niya na sila kanina pa. Bakit nanood lang siya? Sinasabi ni sexy high school girl na kailangan bang makialam ang mga bata sa away ng mga matatanda. Tumatawa at sinasabi nito na anyways ang cool niya. Ito ay kahanga-hanga, sa isip-isip ni Youngwoo na akala niya nasa loob siya ng laro. Pero nasa reality siya, ang mga movement niya, siguro dahil medyo nag-train siya. Hindi maaari na ang kanyang sense sa laro at sa totoong buhay ay nakakakonekta. Tinatanong ni sexy high school girl na kung kaya niya pang tumayo. Sinasabi ni Grid na hiramin niya yung balikat niya, at bawal na silang dalawa sa capsule room. As expected, bumili siya ng capsules para sa kanilang dalawa, namula si sexy high school girl nang hinawakan ni Youngwoo ang kanyang balikat. Sinasabi ni Youngwoo na anong ginagawa niya, tulungan niya siyang tumayo. Sinasabi ni sexy high school girl na Youngwoo Opa, isa talaga siyang kahanga-hanga. Sinasabi ni Youngwoo na ano ang sinasabi niya, bilisan niya at tulungan niya na siya tumayo. Ito ay Satisfy Daily, ngayong araw talakayin nila ang Overgeared Guild na naging hot topic kamakailan. Sa stagnant top one hundred ng pangkalahatang Unified Rankings, lahat ng miyembro ng Overgeared Guild ay tumaas ang kanilang ranking sa hindi pa nagkakaroon na bilis. Tumaas ang kanilang ranking ng around ten at nakarating na ang kanilang sarili sa buong apat na po. Ito ay isang cataclysmic change, syempre, ang nangungunang top seven ay mahigpit na pinuprotektahan nila ang kanilang rank. Espekulasyon na ang mabilis na pag-level up ng Overgeared Guild dahil sa pag-hunt nila sa mga malakas na monster sa kanluran. Narinig niya na kailangan ng isang party ng mga ranker na lahat ay at least mga level two hundred eighty. Ngunit dahil sa mga halimaw, maaari mahirapan ang mga user na gustong pumunta sa Riden. So essentially, wala na ang kanilang populasyon, magkakaroon ng maraming problema si Duke Greed.
Sinasabi ni Greed na cataclysmic change ang mukhang nila, mas kakaiba na hindi sila makakapasok sa top seven gamit ang equipment niya.
Ngunit tiyak na nila ang pag-ani ng mga reward ng mapanganib na hunting ground na ito. Four months na ba siya dito? Dahil nakuha na rin ni Tobin ang mga dating Sedeca Guild members at ang lahat ay nasa level three hundred na ngayon. Ngayon tatlo lang ang dapat niyang gawin, Class Advancement Quest, Povranium, at Piero's Revenge. May nagsalita at sinasabi nito na so hanggang kailan niya siya papatayuin dito. Sinasabi ni Grid na may ginagawa siya, minor, magpapadala siya ng mga guard na kasama niya, kaya mag-explore siya sa kanluran para tingnan kung may mga golem labyrinth dyan.
Sinasabi ni Minor na mga guard, ang tinutukoy niya yung mga taong nandyan na laging nakatingin sa kanya. Sinasabi ni Grid na tingnan niya ang sinasabi niya ngayon, sabi niya bigyan niya siya ng kalayaan kung taos-puso siyang manunumpa ng loyalty sa kanya. Sinasabi ni Minor na kung gusto niya ang loyalty ng isang genius na katulad niya, kailangan lang maging hari siya ng isang kaharian. Sa isip-isip ni Grid na ang kakayahan ng Diamond in the Rough, sinasabi ba niya na talent siya na hindi niya makukuha, Diamond in the Rough. Rating, S S dahil sa kanyang tanging talent, natuklasan ang kanyang mga kakayahan kahit subukan niyang itago ang mga ito, siya ay nakatadhana na walang hanggang mag-scout ng iba. Dahil madali siya matukso, hindi maiiwasang ipagkanulo niya ang mga tao na kadali parang isang paghinga. Sobrang mabilis ang stat growth rate niya at puno siya ng confidence sa sarili niya. Sinasabi ni Grid na tatandaan niya ang mga sinabi niya, anyways. Bilisan niya na at umalis na siya, sumagot naman ito na parang napipilitan. At sinasabi nito na oo na, sinasabi ni Grid na kahit alam ni Ira kung nasaan ang unang apostol, mahirap ang class advancement quest. Mas mabuti kung unahin niya ang revenge ni Piero, di ba? Ang tatlumpung blacksmith na sinasanay ni Khan ay patuloy na gumagawa ng mga supply, at kung gawin niya ang limang pieces of equipment na hiling ng mga guild members na gumagawa ng third advancement nila, basically tapos na rin siya, sa wakas panahon na para lumikha, ano pa ang kailangan niya ihanda, Legendary Blacksmith's Creation. Sa tuwing tataas ang level ng skill ng Legendary Blacksmith's Craftsmanship, makakagawa ka ng tatlo pang item production methods, mga paraan ng produksyon na kasalukuyang ginawa, twelve fifteenths, undecided.
Rating, Epic Legendary. Epic Rating Information. Durability, three hundred thirty-five three hundred thirty-five.
Depensa, tatlong daan at dalawampu't apat bilis ng paggalaw, minus twelve na porsyento rate ng pag-iwas, minus fourteen na porsyento. Tataas ng sampung porsyento ang depensa laban sa mga pag-atake sa ibaba ng katawan. Kapag gagamitin ang skill sa pag-charge, may tatlumpung porsyento chance ng failure. Tataas ng sampung porsyento ang depensa sa madilim na lugar, unique rating information. Durability, four hundred one four hundred firsts depensa, tatlong daan at walumpu't walo bilis ng paggalaw, minus ten na porsyento. Rate ng pag-iwas, minus twelve na porsyento tataas ng labindalawang porsyento ang depensa laban sa mga pag-atake sa ibaba ng katawan. Kapag gagamitin ang skill sa pag-charge, may dalawampu't limang porsyento chance ng failure. Tataas ng labinlimang porsyento ang depensa sa madilim na lugar. Legendary rating information. Durability, four hundred ninety-six four hundred ninety-six depensa, four hundred seventy bilis ng paggalaw, minus eight na porsyento. Rate ng pag-iwas, minus ten na porsyento tataas ng labinlimang porsyento ang depensa laban sa mga pag-atake sa ibaba ng katawan.
Kapag gagamitin ang kasanayan sa pag-charge, may dalawampu porsyento chance ng failure. Tataas ng dalawampu porsyento ang depensa sa madilim na lugar. Timbang, dalawang libo siyam na raan at tatlumpu. Footwear na disenyo ng isang legendary blacksmith. Ipinagmamalaki nito ang maraming depensa, ngunit napakabigat nito na lubos na pinaghihigpitan ang paggalaw. Usage restrictions, level three hundred twenty isang libo apat na raan at limampu strength isang libo't dalawandaan stamina. Advanced Heavy Armor Mastery Level five, ang pangunahing material ay bakal. At ihalo niya dito ang blue orichalcum para makalikha ng isang pares na mabigat na boots na mas malakas at matigas. Consider niya ang advice ni Piero na gumawa ng unang bagong item na ginawa niya ng kanyang skill creation. Ito ay may mas mababa na utility kumpara sa boots ni Bram, pero sa kabila ito ay pares ng boots, ito ay may exceptional defense. Malapit na ito sa two-thirds ng buong set ng armor ng parehong rating. Kahit may kapintasan ng slow movement speed, may magandang synergy siya sa Greatsword. Wala rin siyang skill na charges, at dahil ang kanyang style ay makatama ng blow at makatanggap ng blow, isang item na customized para sa kanya. Dahil nakakaproduce siya ng mahigit six hundred items sa last four months, ang kanyang dexterity stat ay nasa tatlong libo na ngayon, unti-unti siyang lumalapit sa legendary blacksmith. Please insert the name of the designed item. Nararamdaman niya ang pride niya sa trabaho niya. From this point on, pwedeng ilagay niya ang name niya sa mga item na ginawa niya with creation. Ang nilagay niyang name ay Grid Boots.